Ngayon po ay nakikita po natin na dumarami na po yung mga areas na kung saan meron po tayong nakikita na significant reduction sa tubig ulan. At although na andito pa ang amihan, eh medyo nakakaramdam na rin tayo ng mas mainit na temperatura. So meaning po, ito pa lang po yung kumbaga pasimula ng maaari maging matindi na epekto ng El Niño, although weakening siya. So bumababa po ang level ng ating mga dams, lalong-lalo na po ang Angat. Although siya ay well-managed, kailangan pa din po ng pagtutulungan ng ating mga kababayan na magtipid po tayo ng tubig, magtipid din po tayo ng kuryente dahil napakataas din po ng demand dahil magkakaroon ng tag-init. So sama-sama po natin at least malesen yung impact po ng El Niño sa ating bansa.